Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Gumugulong ng investigasyon ng mga pulis kaugnay sa pagkamatay ng limang miyembro ng isang pamilya dahil sa pagkakasunog ng kanilang bahay sa Barangay Indahag, Cagayan de Oro City noong Martes, October 10. Lumalabas kasi sa investigasyon ng Cagayan de Oro City Police Office na may nangyaring foul play sa pagkasawi ng mag-asawang Melgen at Manilyn Galpo dahil sa mga natamo nilang sugat sa kanilang mga ulo kung saan pinukpok ang mga ito ng mabigat na bagay. Ayon pa sa mga pulis, dinamay pa ng mga suspect ang dalawang batang anak ng mag-asawang Galpo at isang babaeng kapatid ni Manilyn. Natuklasan pa na pinatay muna ng mga suspect ang mga biktima bago sinunog ang kanilang bahay. Sa ngayon, hinihintay na lang ng pulisya ang autopsy report ng mga biktima at meron na ring persons of interest sa mga pulis sa nangyaring insidente. Tinupok ng apoy ang ilang kabahayan sa Baseco Compound sa Tondo, Manila ngayong Biyernes, October 13. Ayon sa Bureau of Fire and Protection, pasado alauna ng hapon nagsimula ang apoy na agad itinaas sa second alarm. Idineklara namang fire out ang sunog pasado alas 2 ng hapon. Wala namang nasaktan sa insidente at inaalam pa ng mga otoridad ang pinagmulan ng sunog. Sinabi ng National Irrigation Administration o NIA na gagamitin ang sobrang tubig na pang-irigasyon para sa mga kabahayan. Ayon kay NIA Administrator Eduardo Guillen, naging posible ito dahil sa kasalukuyang kasunduan ng National Water Resources Board at Department of Environment and Natural Resources. Dahil sa nilagdaang memorandum ng October 4, maaari nang bilhin sa NIA ang kanilang mga excess water para gamitin bilang supply sa mga kabahayan. Dagdag pa ni Guillen, magbibigay rin ito ng karagdagang income sa NIA. Layon naman ng MOA signing na makamit ang optimum utilization ng irrigation water na maaaring makatulong sa iba pang industriya maliban sa agrikultura. Good news naman sa ating mga motorista, magro-rollback muli ang presyo ng diesel at kerosene habang magtataas ang presyo ng gasolina sa ikatlong linggo ng Oktubre ayon sa isang opisyal ng Department of Energy o DOE. Ayon kay DOE Director of Oil Industry Management Bureau Rino Abad, maaaring umabot ng piso ang rollback sa kerosene at diesel, samantala mababa pa sa 50 sentimo ang pagtaas sa gasolina. Matunog ang usap-usapang makakaapekto ang gulo sa Israel sa supply ng petrolyo sa buong mundo. Gayunpaman, ayon sa DOE, hindi lubos na apektado ang Pilipinas dahil hindi naman tayo kumukuha ng produktong petrolyo sa Israel. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.